Vitaly engaged in multiple disruptive and inappropriate acts, including attempting to kiss and grab him, trying to seize his service firearm, taking videos of him without consent, mocking other security guards, and vlogging without a permit in B G C. Also, in Vitaly's latest video in B G C, nakita siyang sumasakay ng patrol motorcycle na walang abiso, tinakot at ininsulto ang isang kababaihan na Pilipina, nagnakaw ng ilang bagay katulad ng tsapa, uh, sombrero ng isang gwardiya, ang electric fan ng isang restaurant, at sumakay ng tricycle at ito'y hinambalos sa isang kalye. Meron pa mga video na pinapakita na hinaharas ang isang Pinoy na instructor sa Boracay yata ito eh, na minumura. Uh, meron siyang pasinaya na magsabi ng fake reviews against a local business at tumalon sa isang gumagalaw na jeepney na napakadelikado. Okay. Ito po ay importante sa amin dahil ang Pilipino po pag nabiyahe at napunta sa ibang bansa ay ginagalang ang kanilang batas. Mm. Ang Pilipino po bilang O F W ang most desired sa buong mundo. First one to be hired, last one to be fired. Ang Pilipino po pag nabiyahe ay bihirang-bihira kasuhan at ginagalang natin ng kanilang batas. Ngayon po may dumating dito na isang Ruso na Amerikano na hinahamak ang ating pagkatao bilang Pilipino. Hinahamak ang ating mga batas. Acts na chinarge siya ay ipapile sa Taguig, di ba? Sa Taguig? Correct. Substation? Ipapile na. At habang doon siya ay under custody siya ng Bureau of Immigration as an undesirable alien. Ngayon, mag-uusap pa ang Bureau of Immigration at C I D G ukol sa proseso nito. Pero sa akin paningin, at ito'y akin lamang, hindi ito'y batas sinasabi ko, ay doon muna siya mananatili sa Bureau of Immigration Detention Facility sa Muntinlupa habang siya ay naghihintay ng paglitis sa kanya rito. Hindi po namin siya i-deport. Mananagot siya sa batas dito sa Pilipinas. Tapos na po ang mga dayuhan na kala nilang kaya nilang lapastangin ang mga Pilipino. Ito ay ehemplo na seryoso tayo na sa sariling bayan natin, hindi tayo magpapabastos sa kanila.
Inappropriate by many Filipinos in Bonifacio Global City is a fun.
Respecting local laws is a fundamental part of being a responsible citizen. Recently, a Russian vlogger made headlines after his actions raised concerns among the public. Vitaly Zdorovetskiy, thirty-three years old, was taken into custody by the Bureau of Immigration following viral videos showing interactions deemed inappropriate by many Filipinos in Bonifacio Global City. Authorities, in coordination with the P N P and C I D G, acted swiftly to address the matter, reinforcing the government's commitment to public safety and community well-being. While the Philippines remains a welcoming country, immigration officials emphasize that all visitors are expected to observe and respect local customs and laws. Zdorovetskiy is now undergoing legal proceedings, with deportation measures being considered. This serves as a reminder that responsible conduct is essential, wherever you are in the world.
Oh god, bro. fifteen shots of fucking espresso.
I can't wait to show my side. Have you seen the other side?
I'm the new general in town, motherfuckers. Charlie, get out of here.
They're saying keep it, speed run, jail time.
Ng panggagago na ginagawa ni Vitaly. Si Vitaly, habang nasa likod ko, ay bumubulong pa na sinasabi niya ay fake news daw ito.
Because you got a COVID mask, you liberal. Go get your vaccine.
Yan.
I was trying to give you money, but all right. Try to be nicer. I'm gonna f up you if you keep walking away. I want to give you money. No, okay. Okay, because you got a COVID mask, you liberal. Go get your vaccine. I was trying to give you money, but all right. Try to be nicer. You. No, no, yeah.
Need something?
Shut up. Shut the fuck up. Yes? No? What are you gonna do? Hello. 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 Papa. Papa.
Paparazzi, you are best in squad. Are a pa pa paparazzi, papa paparazzi, papa paparazzi. You are my queen, papa. Mother, I'm gonna fucking rob you.
<clears throat> So nakita nyo ang ugali ni Vitaly na pinakita sa ating mga kapwa Pilipino. Gusto rin po namin isaad na wala pong pang-aapi na gagawin sa kanya. Ilalagay po siya sa regular detention facility ng Bureau of Immigration. Idadaan po sa tamang proseso ang pag-inquest at pag-charge sa kanya. At kung ano ang kinakain ng regular na inmate ay siya rin kakainin. In other words, no special treatment. Lahat ng kanyang kaso ay personal kung sisiguraduhin na may, may tapos at ang hustisya ay mabigay sa ating mga kapwa Pilipino. Habang nakaupo ko rito, ang subject natin sa likod ay nagyayabang pa na sinasabi na fake news daw ang kanyang ating pinapakita. Siguro hindi na ako para maglitis kung ano talaga yan. Bahala na siya magpaliwanag sa mga nag-akusa sa kanya at bahala na siya paliwanag sa mga huwes kung ano talaga ang pinagagawa niya. Pinapakita na natin na dito sa Pilipinas may due process at kung sino ka man, dayuhan ka man, uh, nandito bilang bisita, kailangan mo pa rin galangin ang batas ng Pilipinas. Baka may katanungan po.